Ito may biglang nag-invite sa akin na isang magandang babae at hindi ko alam si Ella pala ito, haha. At pagpasok ko dito nagulat ako dahil bigla siyang nag-open mic at eto sinabi niya sa akin.
Jai, gamitin natin ang Hunter x Hunter. Parang ang cute nila gamitin.
Agad ako pumayag sa gusto ni Ella na gamitin namin ang bagong skin na Hunter x Hunter. Siguro nagustuhan ni Ella ang bagong skin ng Hunter x Hunter kaya gusto rin niya ito gamitin namin. Dito ang cute namin ni Ella tingnan dahil parehas bata ang gamit namin, haha. Sa mga hindi pa nakafollow sa page ko pwede po mahingi ang suporte nyo, pa-follow po ng page ko, nasa bio pala ang link, maraming salamat. Dahil ang cute ng skin na gamit namin ni Ella hindi tuloy kami makapag-focus sa game at ang kulit ng pinaggagawa namin dito ni Ella. At ganito talaga kami kakulit kapag nagsasama kami ni Ella, haha.
你总是温柔的，能把我的心融化掉。我想要当你的小猫猫。我们一起学猫叫，一起喵喵喵喵喵，在你面前撒个娇，哎呦喵喵喵喵喵，我的心脏蹦蹦跳，迷恋上你的坏笑，你不说爱我，我就喵喵喵。我们一起学猫叫，一起喵喵喵喵喵，我要穿你的外套，闻你身上的味道，想要变成你的猫，赖在你怀里睡觉，每天都在恋着你的好。